Morning guys, good morning. Andito kami ngayon sa sa CRR, sa Relation Customer. Andito yung sombrero ko, yung harness ko, ito yung mga gamit ko. Aakyat ako doon kasi minsan dumadaan yung daga doon. Aakyat ako doon. Ipasok dito yung hagdan. Hanggang doon. Napakataas niyan. Kaya si Lord na lang <laughs> bahala sa akin. At maraming maraming salamat dyan mga guys, mga kababayan ko sa pagsuporta ng aking vlog, sa pagsubaybay. Sila Idol Felis, si Ma'am Bless, Sir Poops, si JR, si Maricel, si Idol Juan, si Ma'am Yesterday, Ma'am Mameta, si Ma'am Mameta, lahat ng mga kilala ko at sumusuporta sa akin, maraming salamat. Ayan yung pandikit. Elasto, o Elasto. Pagkakataon mo na to. Yan. Ito ko. Ano yun? Yan. Okay, mamaya. Pa-post muna natin.
Michael, sir, doon ako pasok.
Yan. Umakyat na doon si Michael. Yan yung gagamitin namin hagdanan. Kaya yan, guys, mamaya. Okay.
Dito, tatlong tao, apat dapat.
Oo. Yan guys, aakyat na ako. Naitayo na namin yung hagdanan. Ito yung mga kasama ko. <coughs> Mga gigiting to. Kaya, okay, akit na ako doon guys ha. Akit ako doon.
Two, parang tawag to.
Okay. Ayan si Ruel. Eh, nasa ano ka ah? Doon sa vlog ko. Ikaw yung ano eh. Ikaw yung thumbnail ko eh. <laughs> Oh, tingnan mo, panoorin mo. Ayan si Mike. Ayan.
Yo.
Kaya, ayan na. Akit ako dito. Ayan. Kaya, okay, oh. Ayan. Okay, akit na ako doon sa taas. May sa akin yun. Hey, ma'am.
Hey, ma'am.
Okay, akit na ako ha.
Ay, ma'am, yung sa ano, ma'am? Yung ano, ma'am? Yung natulog, ma'am.
Oh, ano, hawak.
Yung patulog. Malalim.
Hello guys, ito, naakyat ko na siya. Ito yun, oh. Ang taas. Ito, tumulay ako dito sa hagdanan. Yan. Yan. Andito ako, nakaharness naman ako. Taas, sobrang taas, pero ginagawa ko lang yung karapat dapat na gawin ko sa trabaho. Yan. Ito na siya, natapalan ko na siya. Sana positive yung pagtapal ko. Wala siyang abarya. Ab na. Nakabit na. Dikitan ko na. Ayun, oh. Likuran yan. Kabilaan. Kapit ko na. Ayun, oh. Ayan, oh. Ang taas. Oh, well, kaway-kaway. Ayan, oh. Ayun, oh. Okay na. Hello, guys.